Mia. Lunox. Iinom na siya. Ang galing ah. Ah, pagkatapos kumain, ayan, inom naman siya. Mia, say hi. <laughs> Hindi ikaw uno. Lunox. Uy, busy-busy. Mia. Ano, inom ka na. Inom ka na ng tubig. Busy-busy, oh. Hindi man lang mag-ano, oh. Ito talaga pag kumakain. Oy, oh. Ikaw, uminom ka na. Agoy, ang cute. Agoy, nakasimangot. <laughs> Ay, uminom ka na ng tubig. Uminom ka na ng tubig, be. Yung isa, hindi na uminom.